Good morning! Rest day namin today. Maaga kaming nagising ngayon dahil sayang ang araw at kailangan maging productive.
Dahil at
Kaya naman ito, pagkatapos namin mag-breakfast, niluto ko na rin yung aming pananghalian. At sa wakas, ilang araw ko ng planong gawin to. At ngayon, magagawa ko na rin. Dahil nga pinagpalit namin yung bedroom at sala, nagkaroon ako ng konting space para mag-exercise. Ang malaking tanong, hanggang kailan ko kaya ito magagawa? Lagi kasi ako sa umpisa lang. Pang ilang attempt ko na kasi to. Madalas pa nga si Mark pa yung nasisisi ko. Kung kailan determinado ka na, dun pa siya bibili at mag-aaya, kumain ng masasarap na pagkain. Pang-asar talaga, di ba? Kaya naman ako busog na busog at ito hirap na hirap mag-exercise. Kaya sa mga kagaya ko, kapit lang, kaya natin to. Sabi nga ni Miss Rufa Mae,
go, go, go!
At pagkatapos ko mag-exercise, dahil nga it's the time of the month again para mamili ng mga pang-hygiene, laundry at iba pang kulang sa bahay, naisipan namin mag-canvas kung saan nga ba pinakamurang mamili dito sa area namin ng mga to. Kaya nga nilista ko na kanina yung mga usual items na binibili namin every month. Ang una na pinuntahan namin ay dito sa Joyful Honda. Madalas kasing sinasabi ng mga katrabaho naming Hapon na mura daw mamili dito. Kaya para magkaalaman, una na namin tong pinuntahan. Ang napansin namin, nandito yung mga big sizes ng detergent, dishwashing liquid, shampoo at iba pa. At ang next stop naman namin ay dito sa Royal Home Center. Compare sa pinuntahan namin kanina, mas medyo malapit-lapit to sa bahay namin. At may katabi pa tong shopping mall. Kaya kung dito ka mamimili, pwede ka pang dumiretso sa mall after mong mamili. Pagdating namin dito, gaya kanina, nilista ko na ulit lahat ng prices ng mga items na usual namin binibili. At this moment, nako-compare na namin yung difference ng mga prices sa dalawang store na napuntahan namin. At ngayon, para sa pangatlong store sa listahan namin, nandito kami ngayon kung saan madalas kaming bumili, sa Matsumoto Kiyoshi. Sa katabing grocery store kasi nito kami madalas mamili. Kaya para less hassle para sa amin, dito na lang din kami palagi namimili noon. And besides, dahil member kami dito, palagi kaming may ten percent off sa bawat purchase namin. Dahil medyo nagugutom na kami, sakto nandito yung nagtitinda ng paborito naming dango. Kaya bumili muna kami bago dumiretso sa last and final stop namin. Grabe, nung pinaplano pa lang namin yung mga pupuntahan, parang andali-dali lang. Nakakapagod rin pala. Iilan pa lang to sa sobrang daming pamilihan dito ha. Kaya kung iisa-isahin pa namin lahat, hindi talaga kakayanin. At sa wakas, para sa huling destinasyon sa araw na to, nandito na kami ngayon sa Kinds Home Center. Gaya ng kanina, sinimulan ko na ulit ang paglilista. Buti naman huli na to. Just so you know, naisipan namin gawin to dahil nga sa patuloy na pagbaba ng yen at sa pagtaas ng mga bilihin dito. Sa panahon ngayon, kailangan maging wais. Sabihin man nating maliit lang ang maititipid, magiging malaki pa rin yon kung pagsasama-samahin. At ang nagwagi, base sa mga items na binibili namin, ay ang huli naming pinuntahan. Kaya from this day onwards, napagod man kami ngayong araw, next time alam na namin kung saan kami mamimili. Bye!